Magandang araw, ngayon naman kaunting negosyo tips tayo. Disclaimer lang po, hindi ako professional dito pero para sa mga tulad kong pinag-aaralan pa lang ito o interesadong magsimula, baka makatulong ito. Una, kung papasok tayo sa isang negosyo, dapat daw po ito ay hilig at interesado ka dito. Ibig sabihin, dapat kahit papano may alam ka dito at hindi mo dapat iasa sa ibang tao ang pamamalakad nito. Pangalawa, alamin mo kung sino ang mga prospect buyer mo. Kung sakali bibili ba sila nito, mahalaga na i-consider ang magiging buyer mo. Ibagay o i-align mo base sa pangangailangan at gusto nila. Pangatlo, pahalaga ng kita kaysa benta. Kahit madami kang benta, kung pumapasok lang sa gastos mo, hindi uusad ang negosyo mo. Dapat pag-aralan mo ang pricing mo. Pang-apat, pagtutunan mong i-advertise ito at ipaalam sa market mo na meron kang produktong ganito. Tandaan, ito din ay hindi makukuha sa isang advertisement lang. Kailangan consistent ka dito. Tingnan natin ang mga malalaking negosyo. Kahit na matagal na sila, patuloy pa rin silang gumagawa ng pag-a-advertise dahil kailangan ito. Lagi mong i-remind ang mga tao dahil sa dami ng competition mo. Panglima, huwag kang susuko at matuto tayo sa iba. Kung sakali may parteng papalpak sa negosyo, tandaan natin, quitters never win and winners never quit. Yun lamang po for today.